Bakit?
Wala ka sa ayos. Umikot ka pala kagabi, eh. Pinicturan mo pala ako.
Eh, natutulog kayo dun sa pwesto niyo eh.
Straight duty ako, sir, eh.
Hindi ba nagpapaalam kayo? Kasi pwede naman kayo asisan dun sa area.
Parang di rin kayo inaantok, sir, ah. Ba't niya ano pala, di magpicturan pala tayo, sir. Nahuli ka rin naman namin tulog, eh. Di ka nga namin ginagalaw. Kasi alam namin pagod ka. Papagod din kami, straight duty kami.
Dapat nga kasi, hindi kayo natutulog dun sa area niyo. Magpaalam kayo ng maayos sa amin.
Para sa inyo, sir, ebidensya. Kung nalaglag, wala na, tanggal na agad ako niyan. Sa opisina niyan.
Malamang matatanggal ka kasi doon ka sa area mo natutulog eh.
Paano yun? Kung napicturan ka din pala, sir, hindi mo kailangan sa opisina, di kasama ka na sa tanggal ka rin.
Ay, hindi. Hindi tayo matanggal dyan.
Pag ganyan, sir, paano itong ganyan? Dapat na tayo magkakasama, pare-parehas sa empleyado, pantay-pantay tayo. Wala tayo silipan. Dapat nagtatakipan pa nga tayo eh.
Ang tawag doon, hindi naman sisilipan ang tawag doon. Tsaka ano lang, eh, hindi ko pa naman inakyat yung picture niyo eh. Nasa akin pa eh.
Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Nakita niyo yung intro, yung kuwan natin guys, yung intro natin, no? Isang senaryo ng, ayun ay content yung guys. So, alam ko content yon for entertainment purposes at may mga tinatawag na meaning sa trabaho ng security guard, no? Isang kupal na <laughs> officer, ano pong dapat natin gawin, no? Para makatagal tayo sa ganung mga officer. Anyway, bago naman natin ituloy guys ang usapan natin, ako ay gumagawa ng mga senaryo, mga video na may mga senaryo regarding security officer, mga kaalaman natin during our active days sa paggagwardiya, pagsi-security officer. Marami tayong video ginagawa guys, dumalaw lang kayo sa channel ko, ayan. Pindutin niyo po yung playlist dyan, ayan. Pag napindot niyo na yung playlist, yan ang lalabas. Yan, lalabas yan. Security Guard Matters, puntahan nyo. Marami tayong video dyan. Senaryo, mga kaalaman at mga advanced learning na pwede nyong i-apply sa pag-duty nyo sa bilang security guard tulad ng pag-uusapan natin ngayon. At marami tayong video dyan guys, mag-lead sa inyo kung sino yung nagsasalita sa harap nyo, no? So, dalawin na lang ninyo, wala namang bawal, bayad dyan. At kung wala kayong ginagawa o kaya may time kayo, free time kayo, pwede nyong dalawin yung mga video natin guys, ano? So, pag-usapan natin ngayon, ay yung tinatawag na mga kupalogs na mga security officer, no? Paano natin i-deal sila, paano natin papakisamahan na kuha, no? Yung tinatawag na tatagal tayo. Sa totoo lang guys, nung ako nagdu-duty, siyempre officer din ako, no? Pero napakaraming kupal. Ano ba yung kupal? Yung babang mga officer na entitled, feeling kuan, feeling boss, feeling, basta mga kuan ba, mga medyo may kayabangan, ganon. Tapos mahirap, yung bang, kuan ba, feeling nila sila yung may-ari ng kumpanya, <laughs> ganon na. So kung nakita niyo yung unang senaryo natin guys, isang officer na pinicturan daw niya yung kanyang gwardiya na natutulog. At sinabi ng gwardiya na, "Sir, ba't niyo mo nang ginawa sa akin yun, sir? Eh, alam niyo may street ako." Sabi ng officer, "Eh, huwag kayo matulog doon sa pwesto niyo kasi nga alam naman yung kuhan. Paalam kayo kung matutulog kayo, ano man, pahinga kayo." So, sa totoo lang guys, sa duty ng security guard talaga, ay bawal matulog. Whatever reason you have, it doesn't matter. Kasi nga, once na nag-render ka ng duty, take a rest talaga. Kumbaga, ikuan mo siya, yung panindigan mo siya na duty mo yan. Hindi ka naman pwedeng sabihin mo sa mga kumpanya na, "Eh sir, street na ako kaya ako natulog." Hindi kasi ang kumpanya, nagre-render sila ng bayad. So, bakit may nakakatulog o kuan? Sa duty ng security guard guys, ay ang tawag dyan, diskartihan. No? So tulad ako, officer ako, may mga pagkakataon na nabubutasan ako ng pwesto, ay yung ng kuan ba, yung duty ba, kulang ang tao ko. So kung kulang kasi ang tao natin, ang tawag doon butas. Pag nalaman ng kliyente yun na nabutasan yung isang pwesto na walang naka-duty kasi kulang ang tao, magpipinalty yung agency. Ngayon, ang agency naman, ang tutukain ikaw, officer, na wala kang diskarte. So, ang ginagawa namin, dumidiskarte kami. Namimilit kaming magpa-duty ng gwardiya kahit na alam namin street na, marami ng oras. At doon pumapasok yung tinatawag diskartihan, no? So, yung mga sariwa, yung mga hindi nag-street, nilalagay namin sa medyo busy lugar, lalo na kung gabi, doon may mga heaters, gano'n. Yun yung mga sariwa. Yung mga medyo pagod na, ilalagay namin sa medyo safe na mga pwestuhan. Ngayon, yung tulog, hindi ko sinasabing matulog kayo. For delikadesa reason, kasi ang pangit naman, kung ako officer, ay sasabihin ko, "Sige, matulog lang kayo dyan." So, sino naman ang Malalagutan di ako. So, in the formality reason, hindi namin sasabihin. But ako, nung nag-officer ako, ay understood na yun na pag mabumigay yung tauhan ko, ang kinukuha ko lang yung radyo, no? Kasi baka may biglang dadalaw na mga company officer o kaya sa kumpanya, sa agency natin, inspector, eh, malalagot ako pa rin na officer. So, kailangan alerto yung mga radyo namin na may mga sign kami, no? Excuse me. So, ganun ang ginagawa namin para hindi, kumbaga, itatawid mo lang yung sitwasyon na kulang ka sa tao. No? So, ngayon, ikaw officer, kailangan marunong kang, ika nga, tumimpla sa sitwasyon. Huwag kang magmalinis, huwag kang magmagaling, huwag kang feeling boss kasi sa kumpanya may mga tinatawag na terror ng mga boss eh. Kami dati yung may isang BP kami na terror eh, iikot lang yun. Pag ikot noon, mahina, tatlo, dalawa ang matatanggal noon. Kasi yung officer na yun, yung boss na yun, medyo may sakit sa kwan eh, yung insomnia. Hindi siya nakakatulog. So ang ginagawa niya, bigla siyang dadalaw, natutuwa siya ba na pag dumalaw siya sa kumpanya na pinagdudutihan namin, marami siyang nahuhuling tulog. Kasi alam niya, yan yung sakit ng gwardiya eh. So, kaya ngayon, alam niya ang diskartihan. Huwag kang tumawag sa radyo, ah. Huwag ka na. Kaya ang ginagawa namin, yung pindot-pindot sa radyo, tak, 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 tak. Kaso lang, may mga hudas na mga kasama, sinusumbong sa kanya, "Sir, ang ginagawa ni ganito, ay ganito ang ginagawa. So, ang gagawin niyo, sir, kunin niyo isang radyo." Ganon. So, wala ka na, wala, palyado ng communication. So, sinasabi namin yan. So, ganun nangyari, na marami siyang nahuli at natatanggal niya talaga. So, ganyan yun. So, kaya lang yung sa mga kupal na mga officer tulad nung nasa video na pinakita natin, ay pinicturan niya. Tapos, nagsabi sa kanya ng, "Sir, ba't mo naman ginawa sa akin yun? Eh, alam namang street ako." Tapos sabi niya, magpaalam. Napakakupal talaga na officer ang katotohanan, ang totoo noon. Kupal siya na officer. Hindi siya marunong tumimpla ba para sa tao niya. Kasi ganito yan guys eh. Ang mga officer, hindi din yan, hindi sila exempted na pag natulog sila ay okay sa kanila. Hindi rin. Pag tulog sila, tulog din sila. Sleeping on post pa rin sila. Yung mga officer, kami mga officer, no? So, hindi ko ginagawa na tinatalo ko yung mga tao ko dati.
Alam ko naman na hindi na lahat magkakagusto ka na officer, pero nung ako nagdidiskarte ay hindi ko talaga kumbaga hindi ko sila binibigyan ng violation na ganun. So doon sa video, napakakupal na officer. Alam niyang street yung tao niya, tinalo niya pa rin niya. So sabi nung yung guardian niya na pag ganun pala sir, di kuha na lang tayo, tabla-tabla na lang tayo, kung magantihan ba. So, pag ikaw security guard na ordinary, pag ganun ang binitawan mo, sigurado, kuwan ka na, dihado ka na kasi ordinary guard ka nga eh, siya officer eh. So kung ganun ang mga bitawan mong salita, pwede kang gawa ng senaryo na maalanganin ka at maaaring ikakatanggal mo talaga. So sa ganun, huwag mong ikukumpronta mo lang yung officer mo, kausapin mo lang ng mahinahon at, "Sir, eh, napicturan niya din yun, sir, daw ako, sir, eh, ang state po ako, sir, eh." Nandun pa rin yung galang, pero kunwari lang yun. Ika nga, pakitang tao na lang yun. Pero alam mo na kupal yung officer mo. Huwag mong gawin na parang magbabanta ka rin sa kanya. Kasi alam mo naman na siya yung may authority. Kasi siya ang officer nyo eh. So siya ang gagawa ng, pwede siyang gumawa ng senaryo na ikakapaalanganin mo. So kung mayroon kang kupal na officer, eh, tulad niyan, magre-render ka ng straight na duty, pwede kang tumanggi. "Sir, ay hindi po kumako, sir, baka makatulog lang po ako dyan, sir, mahuli pa ako, matanggal pa ako sa trabaho. Tsaka baka mapicturan mo lang pa ako, mapicturan mo lang ako, sir, eh, alam mo naman, pagod na ako." Ganon. Kasi ganon ang style niya eh. Para siya naman mahirapan. Di ba? Bulilyaso niya. Dahil sa ugali niya, kupal siya, walang taong kukuhan siya. Malibang doon sa mga, ganito kasi guys eh, ang mga officer kasi may mga kuwan din sila, favoritism. Tulad yan, mga faction-faction, minsan, pag Ilocano ka, Ilocano din ang kuwan mo, ang tinatawag na kakampi mo. Bisaya ka, Bisaya din. Kaya nagkaroon tuloy ng faction eh. So yung, kunwari, Ilocano ka, tapos binibigyan mo ng pabor yung mga Ilocano, tapos nararamdaman ng mga Bisaya yan, o kaya mga Ilonggo. Di ba? Ganun yun eh. Pag, di ba ganun, pagka yung kababayan niya, pagka kuwan, okay lang sa kanya. Pag kami, gaganon yung mga iba dyan eh. Kabisado ko yan dahil kuwan eh. So kung ganun ang ugali ng officer nyo, huwag kayong magparamdam na gaganti kayo sa kanya.
Na pipicturan mo rin sila, ganun. Huwag, kasi gagawa ng dahilan yan eh. Lumangoy ka lang sa agos. Kupal siya, kupal na agent, kupal na officer. Mag-duty ka lang ng ayon sa kuan, sa tamang duty. Ngayon, kung may mga alanganin sitwasyon, huwag kang umuo. Kasi kung umuo ka, para mo lang sinilagay mo ang sarili mo sa alanganin sitwasyon, no? Kasalanan niya eh, wala siyang pakisama sa mga tropa niya eh. Di ba? Wala siyang pakisama. Alam naman niya na state dapat kuan eh. Isa din yan sa mga yung mga ganong officer na yung lalo na kung babae, babae na security guard. Gustong-gusto nilang pahirapan yung babae para yung mga babae ay siyempre magsisipsip sa kanila, minsan liligawan pa nila. Ganun yun. At may mga officer na kuan din yung alam mo yung kurap na officer, mahilig mang kuan, mang yung bang gusto bigyan ng mga kuan ba, lagay ng mga gwardiya niya. Ngayon, ikaw naman security guard na hindi kanya katsukaran, hindi kanya kakampar kakampi, yun na nga, pipicturan ka niya pag nakita ka niya tulog ka, na alam naman niyang street ka. Pero anyway guys, wag din yung isipin na kupal ang officer nyo pag pinicturan kayo na tulog kung abusado naman kayo. Di ba? Alam niyo mo yung duty nyo eh. 8 oras na nga ang duty mo, tinutulugan mo pa, di ba? Pangit naman yon. Maliban lang kung talagang, alam mo na, yung, alam mo yung officer na, kasi ako, hindi talaga ako mahilig din manghuli ng tulog. Kasi nga, tulunggis din ako eh. <laughs> Nung nag-duty ako, tulunggis din ako. Ay, kaya lang, ayaw ko rin naman na napulaan tayo na parang nagre-relax ka na sa duty mo. Dahil alam mong hindi ako nanguhuli. Hindi ganon. Siyempre, minsan, pangalagaan din natin yung duty natin. Hindi natin pwedeng abusuhin dahil okay lang sa officer. Kaya, mas maganda may mga officer din ganon. Yung mga, alam yung, kuwan din ba, mahigpit din na officer. Kasi bakit umaabuso din yung ibang gwardiya eh. Pero yun na nga, sinabing strict siya sa duty, tapos tinalo niya pa rin, pinicturan niya pa rin, ay talagang napakasama na kuwan eh, na gawain bilang officer. So kung kayo ay may ganong officer, mga kupal na officer, mayabang, entitled na mga officer, feeling boss, feeling sila masusunod, eh huwag niyong kontrahin. Huwag niyong kontrahin. Sumabay lang kayo sa agos. Ika nga, pagkakuan, magtrabaho lang kayo, mag-duty lang kayo sa function nyo. Ngayon, kung hihingi ng pabor sa inyo, Tanggihan yun in a nice way. Gagawa ka ng paraan na gagawa ka ng dahilan na kuwan para hindi siya maka... Kasi ligtasan lang naman tayo. Kami mga officer, kailangan namin ng tao. Kayo naman mga ordinary, kailangan nyo ng duty, kumita. Ngayon, kung kami mga officer, hindi kami marunong makisama sa inyo, pwede nyo kaming tanggihan sa mga duty. Ewan ko lang sa iba, baka pilitan naman yung iba dyan. Di ba? So kung pilitan, eh, yun na nga, kailangan marunong ka rin maggawa ng tinatawag na explanation na pinipilit ako mag-duty kahit na hindi pagod na ako at hindi na kaya ng katawan ko, ganon. So, wag na wag tayong kumuan. Tulad nung ginawa ng lalaki na nagkumprontahan sila kasi kung mauwi sa pagtatalo, may mga officer na kulang din talaga sa kuwan eh. Kupal nga eh, di ba? So, baka mauwi lang kayo sa doyluhan. Ano ba yung doylo? Yung para kayong mga cowboy ba? <laughs> Kanya-kanya kayong hugot ng inyong kuwan. So, laruin lang ninyo ang sitwasyon. Tapos yung officer na kupal, lalo na yung mga commander na kuwan, kuwan lang, laro lang, huwag kang magpakita na pumapalag ka kasi pag nagparamdam ka ng pumapalag ka, pwede kang gawa ng senaryo na maalanganin ka at pwede mo ikatanggal kasi madali lang naman butasan ng security guard eh. Konting mali lang, pwede ka nang butasan eh. Tulad yan, tulog, lousy. Wala kang uniforme, yung uniforme mo, lousy ka. Wala kang, araw-araw kitang checkin ng, kung ako sa'yo, kung ako officer mo, asan yung lisensya mo? O, wala kang lisensya, walang duty. Pwede naman kasi mag-duty ng walang lisensya, nakalimutan mo lisensya mo. Pwede naman kasi yun eh. Itago ka lang. O, sige, bukas huwag mong kalimutan. Pero pag wala kang lisensya talaga, nakalimutan mo, uwi ka. Layo, malayo bahay mo. Masahe ka uli, pauwi. Sasama loob mo. Dahil nga hindi mo katsukaran yung officer. Kasi nasa kanila yung kuwan eh, authority, di ba, guys? So wag natin kuwan. Normal yun na kung nagkataon na ang officer nyo ay kupal, laruin nyo yung sitwasyon. Tapos kung humingi siya ng pabor, tumanggi ka ng tamang kuwan, dahilan. Ay sir, hindi na po ako makakapag-duty sir kasi pagod na po ako sir, baka makatulog na ako dyan sir. Mahirap na. Ayaw ko namang matulugan yung duty ko sir. Eh, kunwari kang gano'n, pero di, kuwan ka lang. Duty ka lang, ako nung kuwan dyan.
Mamimilit tapos, di ba? Manghuhuli ng tulog, ano 'yon? Di ba? Kupal nga, di ba? So, ikaw nang bahalang kuwan, huwag kang takaw duty kasi tinatalo ka ng officer mo eh. Na kuwan eh, tinatalo ka niya. Kaya siya, babayaan mo siya mamroblema, mamili ng mga tao niya na i-duty niya kasi after all ng pakisamang ginawa mo, ganun ang gagawin sa'yo, tataluhin ka. Di ba ang pangit? So sa duty ng security guard, officer at saka ordinary, wala namang kaibahan eh. Nagkaiba lang tayo sa function. Kami officer, kayo ordinary. Pero wala pong kaibahan yan sa sweldo, sa duty. Pag tulog officer mo, sleeping on post pa rin yun. Pwede pa rin siyang tanggalin kung siya ang masusumbong natin. Kaya kung gano'n ang ugali niya, nang mamimicture siya ng tulog, nakuha, hindi, sikreto mo lang silipan din siya. Pero huwag ka magsalita. Nabukal ka, sir. Ganun pala ang ginagawa mo, sir. Di, paano to, sir? Gantihan na lang tayo. Huwag. Kasi maunahan ka. Kailangan tahimik ka lang. Tahimik ka lang, tapos mag-ipon ka ng ebidensya para sa kanya. Kaya, di ba, ganun tulad yan. Sir, kami sir, ipinipilit kaming mag-duty kahit napagod na kami. Kaya ngayon, nakakatulog kami sa duty. Hindi naman namin, tinanggihan namin, ayaw naman niyang pinipilit kami mag-duty. Tapos nanguhuli ng tulog. Pero siya, tulog naman siya. Eh, no? Yung picture niya, sir, tulog siya. Oh. O di, kung matanggal ka man, dala, kuwan muna, tabla kayo. Di ba? Kumbaga, ika nga, yung kamandag mo, nakatago lang. Huwag yung bukal kang ganun kasi pwede kang gawa ng kuwan eh, pwede kang gawa ng sitwasyon para maalanganin ka eh. So ganun lang guys. Sa duty ng gwardiya, laruan lang. Laruan lang. Maglalaro lang tayo ng tinatawag na mindset. Mindset na mga kuwan eh, na laruan. Hindi yung dinadaan mo sa init ba? Kasi may mga baril nga rin tayo. So, kung ganun makakupal yung officer mo, eh, huwag kang bukal na kakalaban kayo. Hindi, lumaro ka lang. Kunwari, kumbaga, okay lang sa'yo, pero sa totoo lang, nasa isip mo na, kasi wala kang laban eh. Kung yung officer, magsumbong doon sa commander, isang tulugan ka lang, tanggal ka na. Mahuli ka na isang tulog, wala na. Pero kung okay naman, yung ika nga, hindi ka naman masyadong bukal sa pagsalita sa harap niya, maaari sigurong hilutin ng konti yon, yung bulilyaso mo, hindi ka kuwan. Pero sa totoo lang, ikaw, nag-iipon ka lang din ng ebidensya para sa kanya. Kasi pwede naman siya matanggal din, tulad mo, na ordinary. Okay guys, so I hope guys na maliwanag tayo kung paano natin gawin pag may mga kupal tayong officer, ano? Mabigyan nyo ng like yung video. Kung hindi naman, dislike the video guys.
So I hope na mapindot niyo yung subscribe button, idama nyo na yung notification bell natin. See you sa next video, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys.